So guys, mag-check out ka na sa akin. Murang-mura lang neto. 25 lang. Oo po. Opo, 25 lang. Mag-check out ka na. Mag-check out ka na. Dali, mag-check out ka na. Sale ngayon to. Tama ka, sale ngayon. So yan, mag-check out ka na. Pwede to pang prank. Mag-check out ka na. Kung ayaw mo maubusan ka. Ahas siya, ahas, pero hindi siya totoo. Eh kung totoo yan, tinuklaw na ako. Diba? Mag-check out ka na. Mura lang, ayun lang, bye-bye. Check out ka na. Murang-mura lang to. Madami pa dyan. Ayan, yan. Mura lang yan. So, mag-check out ka na nito sa akin. Madami kaming tinda ng ganito. Mag-check out ka, mag-check out ka. So, kaya ako nagaganto para may bumili. Hindi na kasi nabibili mga ganito namin. Hindi na nabibili yan. Magtatayo ako ng tindahan. Mag-check out ka na nito sa akin. Pag walang magche-check out, itatapon ko na lang. Wala naman kasi nagche-check out. Okay, wala nang nagche-check out. Kaya itatapon ko na lang pag ayaw nyo i-check out yan. Grabe, pinag-ipunan ko yan. Para lang may makabili. Yan, may makabili. Ayaw nyo naman mag-check out. Ayaw nyo naman, nanggigigil ako. Eh, charo. So, mag-check out na kayo. Mura lang to. Huwag nyo nang patagalin. Huwag nyo na pong patagalin kasi pag tumagal na to ay wala na tong stock. Konti na lang. Tatlo na lang po ang stock nito. Kaya mag-check out ka na. Pag may nauna, mag-check out kayo. 25 pesos lang yan. So, 25 na yan. Dati 35 sa akin yan. Pero ngayon, 25 na yan. Kaya mag-check out ka. Kasi mauubusan na kami ng stock nito. Magbibili uli ako. Mag-check out ka na, maubos to. Nasa yellow basket yan. Bye-bye! Babu!